Hello guys, good morning, good morning. It's me again, Evelyn Aglawan. Galing kami ng grocery guys para tomorrow. So tomorrow para din na kami lumabas kasi uh, dito araw-araw umuulan. So nag-grocery na kami ngayon. So ito yung mga pinamili namin. Bread. Tsaka pang salad ni Mister Banana. At saka bumili fruit cocktail. Gawa ko ng peaches, bread. At saka may graham ako kasi nag-request yung isa, yung husband ko, gawa daw ako ulit ng uh, peach fruit cocktail float. Masarap siya guys kasi nilagyan ko ng cheese cream, yung ano, yung easy peach fruit cocktail float. Masarap guys. So yan, nag-request siya. So tomorrow, gawa na naman ako ng peaches float. Yan, ang gina ang gagamitin kong crackers ito. Graham crackers cinnamon. Masarap siya guys. As in. So ito guys. Di pa ito na ay. Bumili ako ng shrimp. Yan. Lutuan ko si Mister ng shrimp. Bumili ako ng orange. Lalagay, maglagay, maglagay sana ako ng twelve kinds of fruits, thirteen. So, ano lang yun, lima, five kinds lang fruits nabili ko guys. So, ito ko. At least may ano ko, may fruit ako sa table. So, grapes. Saka bumili ako ng uh, chicken legs. And then, this one pa. Bumili ako ng cherry. Creamer ni husband. Uh, whipping cream for my float. Bumili rin ako. And then mushroom for my hubby. Milk ni hubby. Dishwasher. Bumili ako ng dish dishwasher soap. And apples. Yan, apples and for each cheese. <laughs> Lagi may each cheese si husband. So, yan lang guys ang binili namin. Yan lang, konti lang. Yan, makalat pa guys. So, ano, i-arrange ko muna guys. Yan, at yan lang kayo.
Yan. Diyan lang kayo guys. So, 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 so. Lagay ko dito ang ano. Ay, ano ba? Ano ba ito? Ang kalat! Ay, bili pala ako ng bag, guys. Ito guys. <laughs> Kabili ako ng bag uh, with pouch siya. Ay, siya mahal guys. Kayang-kaya naman ni partner bumili lang kasi ano lang siya. fifteen dollars lang. Konti lang guys. <laughs> That's very expensive my bag. Ay, ayos ko muna ito guys. Kasi makalat. Kalat ko siya guys. Ayan. Banana. Di pa ako nakapag-ayos. Ayan. Ang prutas ko dito. Kuha lang tayo ng konting grapes guys. Kasi yung husband ko, mamaya wala na yung grapes. Maubos na yan. So, kuha tayo ng konti lang para ma-display. <laughs> Ma-display sa ating table. Kasi mamaya wala na yan. So, ang apple. Damihan ko ng apple. Kasi everyday ako ga-apple. So, di ako bumili ng ano. Kunti lang pala yung fruits ko. How many kinds lang ito? three, four, five, six. Six kinds lang guys. It's okay. Love. So, may grapes akong binili. Kaya ang ano, ilagay ko sa ano ko, sa table. And then yung iba, ilalagay ko sa gagawin kong ano, ah, uh,